Hello eighteen! Welcome back to my channel. Sad update tayo about Ken. Ken Suson, apektado na talaga sa pambabash at pambubuli mula sa mga anti-S B nineteen, mula sa mga haters niya at bashers. Grabe na talaga at nakakatakot dahil may mga YouTubers, TikTokers, influencers, content creators na naapektuhan na sa pambubuli at pambabash. May iba dyan, nagpapakamatay. Isa na ang anak ni Kim Atienza na si Emman Atienza. At talagang nakakalungkot dahil uh, deactivated na ang account ni Ken sa TikTok dahil may nakikita siya at may nababasang negatibong komento about him personally, especially sa kanilang styles, sa kanyang styles, fashion statement na kung saan maraming mga negatibong komento against him. Kaya naman todo suporta at simpatya ang apat na boys para kay Ken Suson at huwag naman sana dumating na halos lahat or lahat ng uh, social media account niya, lalo na ang Instagram. Huwag naman sana. Ang laki talaga ng impact ng pambubuli at pambabash ng mga public figure mula sa mga haters o bashers na walang magawa sa buhay. Sa kasagsagan ng show nila sa Kalimudan Festival, Sultan Kudarat, ipinahayag ni Ken na deactivated na pansamantala ang kanyang TikTok at affected na siya affected na siya sa mga pambubuli at pambabash mula sa mga haters o bashers. So sad news ay uh, kung gaano man karami ang kanyang fans at supporters ay apektado siya sa mga pambabash mula sa mga taong ayaw sa kanya at hindi niya maintindihan kung bakit maraming nambabash sa kanya dahil sa kanyang personal hairstyling or styling.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.